Hello mga ka-travel, it's me again, Jean, and welcome aboard to my YouTube channel. Pasensya na kayo na medyo matagal akong hindi nakapag-upload dahil na busy. Sa video na ito, alamin natin kung ano-ano nga ba yung mga bagay na pwede sa hand carry. Lalo na sa mga first time mag-travel, hindi lahat ay pwede sa hand carry. Narito ang mga bagay na pwede lamang dalhin sa hand carry baggage. Kung gusto mo malaman, keep on watching. Una, mga dokumento, syempre, no? Katulad ng passport.
Kalimutan ko pala yung ticket at ID.
Wallet or cash, syempre, kailangan mo ng panggastos. Cellphone, yan, mahalaga. Lalo na kapag yung boarding pass ninyo ay nasa cellphone nyo lamang. Pwede rin yung tablet, laptop, charger at power bank. Sa power bank, pwede lamang yung 100 watts. Hindi lalampas sa 100 watts ang capacity niya. Number 2, mga liquids. Pwede naman magdala ng mga liquids, yun nga lang ay nasa 100 ml lamang. Tubig, perfume, mga shampoo, yan, pwede siya basta hindi lalagpas sa 100 ml. Mga toothpaste, sabon, basta yung mga maliliit lang, tapos ilagay nyo sa mga maliliit na bottle, pwede na yung dalhin sa hand carry. Tandaan nyo, hindi lalagpas sa 100 ml. Number 3, personal care items, katulad ng toothbrush, maliit lamang na toothpaste, face wipes, basta yung mga maliliit lang, lipstick, mga makeup, basta yung mga maliliit lang. Medication, kapag meron kayong maintenance, lalo na sa mga nagta-travel, nakasama yung mga nanay-tatay nila ng mga senior, pwede nyong dalhin yung hand carry basta may prescribe sa doktor. Number 4, clothing and accessories. Pwede kayong magdala ng damit or jacket, mga light jacket, at ibabagay din natin sa pupuntahan natin. Malay mo, malamig pala ang pupuntahan nyo. So, kailangan nyo ng extra na jacket or scarf para lang pang laban sa lamig. Mga alahas, pwede rin sa hand carry. At doon naman sa takot magutom, <laughs> dito na tayo sa number 5, snacks or pagkain. Pwede kayong magdala ng mga solid food like prutas, sandwich, mga chips, basta yung mga maliliit lang siya. Iwasan yung magdala ng pagkain na may mga malapot na texture like mga yogurt, mga may sauce na hindi sumusunod sa 100 ml rule. Sa mga magbibiyahe naman na may mga bata, may mga anak, may mga baby, Pwede kayo magdala ng pagkain para sa mga baby, like gatas, baby formula, basta ipacheck nyo lang sa guard. At ipaliwanag ninyo sa security na kailangan nyo magdala nito dahil meron kayong baby. So, dito na tayo sa number 6. Entertainment and hobbies. Kung mahilig kayo magbasa, pwede kayo magdala ng mga magazine, mga books, Bible, at kung maaari, magdala kayo ng headset or earphone para maganda naman yung pangikinig nyo kung mahilig kayo manood ng movie, para naman ma-enjoy nyo yung flight, lalo na kapag mga nagta-travel sa ibang bansa na mahahaba yung flight. At dito na tayo sa pang-pito, medical equipment. Doon sa mga bumibiyahe na nag-i-insulin, pwede yung dalhin yung insulin pumps. Basta may prescribed medications. At yun ang mga pwedeng dalhin sa hand carry. Kung meron ako nakakalimutan, lagay nyo sa comment section para malaman din ng iba. Baka meron akong nakalimutan na pwede palang dalhin sa hand carry. Kung may mga katanungan kayo, magtanong kayo dyan sa comment section at sasagutin ko yan sa abot ng aking makakaya. At para maiwasan din yung mga delays sa flight ninyo, siguraduhin alam ninyo yung mga patakaran ng mga airlines, lalo na sa mga international flight. At kung saan bansa ang pupuntahan mo, maaari mong alamin yung mga rules and regulation nila doon para at least aware ka pagdating mo sa bansang pupuntahan mo. Yun lamang mga ka-travel. Kung mayroon kayong mga katanungan, magtanong lang kayo dyan sa baba at sasagutin natin yan. Kung gusto mo yung mga ganitong klaseng videos, gusto mong updated sa ating sa about travel, about promo, ticket promo, please mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa aking mga susunod na mga videos. Thank you so much for watching mga ka-travel. See you sa aking susunod na mga videos. Bye!